Ngayong Women's Month, pinayuhan ni Senator Pia Cayetano ang mga kababaihan na huwag matakot sa paggamit ng Artificial Intelligence. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Sariwa at mura ang mga gulay at prutas na ibinebenta ni Ronnie Lin sa tapat ng Cebu City Hall. Kahit isang taon pa lang siya sa negosyong ito, natuto na siyang dumiskarte para maubos agad ang mga paninda. Kung teknolohiya ang usapan, ang cellphone ang tanging alam niyang gamitin na makatutulong sa kanyang pagbebenta.
Ano, pag-contact ng mga customer kapag may order sila sa akin.
Hmm, yun yung palagi.
Ah. Oh, yun yung palagi, sir. Oo, makakatulong ito, sir. Kaya kasi mas madali itong nandun ka lang sa bahay mo, tapos magkontak-kontak lang kayo.
Pero para kay Senador Pia Cayetano na personal nakipagpulong sa mga miyembro ng Vendors Association sa lungsod, napapanahon na para iangat ang kaalaman ng mga vendor sa teknolohiya o Artificial Intelligence, lalo na sa nagbabagong panahon.
Don't be afraid of A I, but you have to upskill yourself so that yung tools na pwede mong gamitin from A I, magagamit mo. But what we are told by experts is, instead of just being afraid, we have to act upon it. We have to understand what it is. So ang akong istorya with the vendors was really how, what is this and how can A I change their life?
Isa sa mga nakikitang paraan ni Senador Cayetano ay ang paggawa ng mga programa sa tulong ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA.
TESDA also, Senator Joel Villanueva and I, very strong advocacy namin sa TESDA, has to step up to make these kind of courses available. So I would like to see um, whether ikaw ay tindera sa palengke or ikaw ay um, mother na hindi nagtrabaho for ten years kaya nagpalaki ka ng anak. So now you're thirty-five and you want to see, naa ko ba ko prospect sa isang B P O or sa isang company? What do I have to learn? Di ba kasi ilagay dyan sa requirements yung knowledge in ganyan, ganyan, ganyan. And it's technical. So I want TESDA to be able to make that available. And we have the funding for it. So it is my desire na mag-work with our local governments to make sure that people can do one click and find out what can they do to upgrade their skills.
Nakiisa rin ang senador sa selebrasyon ng Women's Month kasama ang mga vendor. Panawagan naman niya sa lahat ng nakapaligid sa kababaihan.
For the benefit of women is to the people around the women, their bosses, the companies that, that, uh, earn money and thrive dahil they have women workers around them. Women's Month is the opportunity for you to make the lives of women better.
Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.